Hi guys! Ngayon ay tayo ay mag-aaral at magde-demonstrate kung paano mag-change oil ng isang Isuzu 4BE1 Eagle Engine. Siyempre, bago tayo mag-change oil, kailangan nating ihanda yung mga gamit na kakailanganin natin. Simulan natin siguro sa sasalinan natin ng langis, yung paglalagyan ng used oil. Tapos, syempre, higaan sa sahig para hindi tayo madumihan sa simento. Tapos yung mga tools na gagamitin natin, pantanggal ng drain plug sa baba at saka yung pantanggal ng oil filter. Tapos basahan, tapos langis, tapos yung oil filter. Tapos dahil medyo luma na yung ating engine, lagyan natin siya ng oil treatment. Okay? Ngayon kompleto na yung mga kailangan natin. Simulan na natin ang pag-change oil. Kapag nakapwesto na kayo guys sa ilalim, hahanapin niyo yung drain plug. Sa kaso na to, nandito yung drain plug malapit sa may passenger side sa harapan. So dito kayo lalatag ng higaan. Tapos ito yung kanyang drain plug, ito yung kanyang oil filter. Okay, so unahin natin yung drain plug para masimot natin yung langis. Okay, tara. So gagamitan natin siya ng 17mm na socket. So, tumulo na konti. Saluhin nyo na agad guys pagka may tumulo na. Dahil magdudumi ang inyong gawaan. Yan, pagka maluwag na siya, halos kakamayin nyo na lang yan. Dahan-dahan lang kapag malapit na. Hindi tumapon yung langis. Oh, tumumba yung... Yan. Okay. Guys, ito naman yung ating pagtanggal ng oil filter. So, nung wala na halos tumulo kanina, kita nyo, sinara ko na yung drain plug gamit ulit kayo ng 17mm na wrench or socket. Tapos, ito naman tatanggalin natin yung oil filter. Okay? Mapunasan ko lang para hindi ako madumi magtanggal nito.
Kailangan pagtanggal ng oil filter, gagamit kayo ng oil filter remover. Pwedeng kadena, pwede ring basahan, pwede ring goma, basta kung ano yung makakapag-reduce ng friction. Kapag ka na lumuwag na siya, sa tingin nyo kaya na siyang kamayin, yan. Pwede nyo na ang kamayin. Okay? Pag natanggal nyo na yung filter guys, hayaan nyo muna siyang tumulo again para <clears throat> mas masimot yung langis. Tsaka para hindi magtatagas mamaya kapag kinakabit nyo na yung bagong oil filter. Okay? So, iwan muna natin ulit. Santabi nyo na muna yung langis, tapos linisin nyo itong maigi. Yan, yung paikot, yung immediate na labas, lalo't lalo yung labi. Yan. Para wala kayong maging problema sa pagkabit ng bagong oil filter. Linisin maigi yung bunganga, yung pagkakapitan ng ating bagong oil filter. Yan guys, kita nyo di ba? Malinis na siya. Yan yung kailangan nyo linisin bago nyo ikabit yung bagong oil filter. Okay guys, yan yung fuel filter na nakuha natin sa ating 4BE1 Eagle Engine. Kailangan double check nyo kung tama yung nabili nyo sa pinagpalitan. C519. Ayan, yung bago natin, C519. Pero para sure tayo, buksan natin. Ayan. C519. Okay. So, dahil pareha siya, kabit na natin. Kapag magpapalit nga pala tayo guys ng oil filter, siyempre bubuksan natin siya ng dahan-dahan at ng maingat dahil baka meron tayong madamage na goma. Okay? Tapos, bago natin ikabit yung ating bagong oil filter sa ating engine, huwag natin kalilimutan na lagyan ng konting langis. Saan? Sa labi ng goma.
Para mapigilan at maiwasan yung kung anumang posibleng pagkapunit ng goma. Siyempre, di ba? Kailangan meron siyang pambawas ng friction. Habang hinihigpitan mo siya, hindi siya gagasgas sa bakal, hindi magkakaroon ng pagkapunit. Dahil kapag nagkaroon ng pagkapunit sa goma o sa o-ring ng ating oil filter, kahit anong higpit mo dyan mamaya, pag pinaandar mo yung makina, merong leak. O sa Tagalog, kakaroon ng tagas. Kung nalangisan mo na yung labi, so ready na siyang ikabit. Okay guys, kapag malinis na ito, tapos nalangisan nyo na rin yung labi ng inyong oil filter, ready na siyang ikabit para magkaroon na ng bagong oil filter ang ating engine. Ganun lang din, no? Yung paghigpit, pagluwag, parehas lang yan sa kung paano magbukas at magsara ng gripo. So, ang paluwag ng filter, yun ang pabukas ng gripo. Yung pahigpit ng filter, yun naman guys, yung pagpahigpit ng gripo. Okay? So, punasan nyo lang pag merong tulong konti para hindi kayo mahirapan maghigpit. Kapag tapos nyo nang higpitan yung drain plug at oil filter, isalin na natin ang ating bagong langis. So, ang isasalin natin ay 6 liters. Unahin natin yung isang buong 4 liters. Okay? Gamit kayo ng embudo para hindi kayo magtatapon ng langis. Tapos nung 4 liters guys, ito namang kalahati ng 4 liters. So 2 liters para maging 4 plus 2, 6 liters. Tulad nga nasabi ko kanina guys, dahil medyo may edad na yung ating engine, dahil surplus engine yan galing Japan, salinan din natin siya ng dalawang lata ng oil treatment. Pagtapos na, takpan na ulit. Tapos, pwede na natin siyang paandarin. Yan, ito guys yung ating nakolektang langis. Tingin ko nasa mga 6-7 liters. Yung ating filter na nakuha na luma, yung dalawang oil treatment, at yung ating nagamit na 6 liters na langis. Paandarin na natin siya. Okay guys, start na natin siya.
Okay, dahil walang tumutulo sa drain plug tsaka sa oil filter, ibig sabihin nahigpitan natin ng maayos yung dalawa ngayon. At ibig lang din sabihin nun, tapos na ang ating change oil ng Isuzu 4BE1 Eagle Engine. Hope you learned something, guys. Bye-bye!